Meron po tayong request galing sa isa nating kapatid. So ito ang topic natin sa ating daily word for today. Meron daw isang tao na napabayaan at hindi naalagaan ng kanyang kabataan at ngayon adult na siya. Naging matigas na ang ulo ng anak sa kanyang mga magulang. So, itatanong natin sa Biblia kung paano natin i-address ito sapagkat totoo, hindi lang sa request na ito, ito ay totoo. Bagkus ito po ay totoo at tunay na nangyayari sa ating buhay. Kung ano ang mai-advise natin mula sa katotohanan at aral ng Diyos na nakasaad sa Biblia. Watch until the end. Galatians six verse one, Brethren, if a man is overtaken in any trespass, you who are spiritual, restore such a one in a spirit of gentleness, considering yourself lest you also be tempted. Nangyari na yan, kapatid. Hindi na alagaan, hindi nagabayan nung kabataan niya at ito ay napabayaan na, na naging sanhi ng kung ano man siya ngayon, pasaway, matigas ulo, sutil, kung ano paman. Sabi sa banal na kasulatan, ang kapaligiran, ang community ng bata ay importanteng sumuporta sa growth and change, calling for a spirit of gentleness and understanding. So kapatid, kung ikaw ay kasama sa community ng batang tinutukoy mo, nasa inyo ang burden, nasa magulang, kamag-anak, community, ang ikapagbabago ng batang tinutukoy mo, kapatid. The man overtaken in a trespass. So you, kapatid, who are spiritual, ipaliwanag mo sa kanila, sa mga magulang, kamag-anak ng bata, to restore him in a spirit of gentleness. Ikaw, brother who is spiritual, baka mission sa iyo yan ni Lord. Baka assignment sa iyo yan ni Lord. Since ikaw ang nagbigay ng topic na ito, na tinatalakay natin ngayon, baka pinaparealize sa'yo ni Lord na mahal ni Lord ang batang yan, baka ikaw ang inaatasan mag-restore, pati ng kanyang mga magulang. Baka wasak din yung kanyang mga magulang. Eh, ang responsibilidad nila ay nakasulat sa Biblia pero hindi nila ginampanan. Sa Proverbs twenty-two verse six, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Yung value ng proper guidance in upbringing in a child's formative years ay hindi nila nagampanan. Kaya, ayan, problematic na ang behavior ng batang habang siya ay tumatanda, nagiging problema na siya. At kung hindi magagabayan, hindi matataniman ng aral ng Panginoon, hindi maipapanalangin, hindi maipapakilala si Kristo at tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas.
Sayang, baka lalong lumala. Katulad ng sabi ko, kapatid, baka, baka sa'yo inassign ito ng Panginoon bilang pastol dito sa nawawala niyang tupang ito. Kailangan ng bata ng mentorship. Sa First Thessalonians five verse fourteen, now we exhort you, brethren, warn those who are unruly, comfort the faint-hearted, uphold the weak, be patient with all. Through patience and support, tulungan natin ang mga individuals na ito na katulad ng batang tinutukoy ng ating kapatid na nagre-request toward restoration and positively influencing their behaviors. Ang application nito is to be, number one, encouraging. Offer help through prayers, encouragement, and practical support. Number two, exercise gentleness. Pairalin mo ang puso. Lapitin natin sila sa paraang nire-reflect natin ang pag-ibig ng Diyos. Number three, practice humility. Acknowledge mo yung magiging challenge sa'yo ng may mababang loob. Huwag ka mapipikon. You must build an authentic relationship, promote healing and restoration hanggang sa mag-heal ang puso ng batang ito at ma-restore siya sa pamamagitan ng pagkakakilala sa Panginoon. Sana kapatid, na-address ko ang request mo. Tara, manalangin tayo, maaari kang yumukod o ipikit ang ating mga mata at damhin natin ang presensya ng Panginoon. Panginoon, salamat sa iyong love and grace na nagsusustain sa amin. Salamat sa iyong paalaala na kami ay dapat magmahalan palagi, lalo na sa spiritual weakness, Panginoon. Bigyan mo kami ng wisdom to discern ang mga spiritual naming pangangailangan, spiritual na pangangailangan ng mga tao sa aming paligid. Maging kasangkapan kami na sila ay matulungan. Tulungan mo rin kami, Panginoon, na malagpasan ang mga sarili naming struggles at vulnerabilities, na maging kami ay laging nangangailangan ng iyong grace. Lumapit kami lagi sa aming kapwa ng may kababaang loob, sapagkat kami ay magkakapatid sa ilalim ng iyong pagmamahal. Bigyan mo kami ng strength, Panginoon, to bear one another. Offer support and encouragement sa mga naliligaw naming mga kapatid. Ilawan kami, Panginoon, ng iyong liwanag upang kami ay gabayan. Sa iyo ang lahat ng papuri, Panginoon, at lahat ng pagsamba. In Jesus' name we pray. Amen. Salamat kapatid sa patuloy na pagsuporta dito sa ating Run to You Daily Word. Hit the follow button kung hindi ka pa naka-follow and like our videos. Salamat at magkita ulit tayo bukas.